Atras mo.
Tapos na sakyan natin.
Sarado mo lang.
Ah. Yan yan, dagat. Puta, umambon pa. Mali yung ano natin. Oplong. Video.
Hi guys. Hey.
Terus. Plong, videohan mo ako, Plong.
Sige na, sige na.
Bukan muna yung ano ko. Bag, tsaka ano. Sige, tang ikot muna natin sa dagat. Tapos mamaya na ako mag-intro siguro. So dito kami ngayon sa Lingayen Beach, Biwak, Pangasinan. City na kung saan malapit ito sa baybay. So kahit umuulan, marami pa rin katao dito. Yan o. Yan. Maraming tao. Yan, may ano dyan, oh, lifeguard. So, pagpasok pa lang namin dito, napakaraming sakyan na. Yan o, kahit umuulan, marami pa rin uh, sakyan dyan sa gilid.
Kabila, saan? Kabila. Bawi, bawi.
Yan o. Yung ano natin, Agus. Agos o Agos. <laughs> Agos. <laughs> Yan. Yan o, sakyan, napakarami.
Good guys. Dito na tayo guys.
Yan. Ito na yun.